Yan, for today's video, mga kasalat sa hirap. Pinakuha ko pala yung anak ko ng yung bubot pa na langka. Langka yan, no? At ito ay aasiman namin at ito ay ulam namin na wala sahog lang siya, mga kasat sa hirap, pero mapakasarap siya. Kaya pagbasta nyo itong video namin na ito na pagluluto ko na simpleng ulam lang pero napakasarap talaga ito. Ito yung bubot pa na langka, yung batang-bata pa siya. Kaya yan, subaybayan na ninyo mamaya pagluluto. Ayan, mga kasasahirap, oh. Ilalagay ko na yung rekado, sibuyas, bawang. Saka itong langka na hindi to matigas, yung putot pa. Buo lang natin, lalagain natin to. Ayan, sarap niya, no? Tatakpan na natin, no? Ano lang yan, inasiman. Ito ang gamit natin, no? Yan ako sa hirap. Kaya tayo, langka na ano, langka na nasiman, no? Yan, anak ko, kumakain, no? Sabi niyo, hindi kumakain, eh, no? Yan, tas mo. Puro lang kaya na inasiman. Yan na, luto na, oh. Kain na kami. Walang sahog yan, mga sa hirap. Sabihin niyo, hindi ko kinakain, no? <clears throat> Bro. Kumakain din ng anak ko, baka sabihin niyo, hindi kinakain. Ito mga puso namin pagkain. Diba? Sabihin niyo, hindi kami kumakain, no? Anak ko kumakain din, no? Kahit walang sahog yan, okay na. Basta makaraos na sa pang-araw-araw. Alam ko sa mga basol dyan, ng mga nagbabasa sa akin, hindi nakaunawa. Kasi hindi na ito kayang kainin eh. Kasi ang katotohanan talaga, meron talaga yan. Ha? Hindi kayo kakain ng kinakain namin. Kaya masyado kayong nagagalit sa akin. Kasi ito talagang tunay na yung buhay. Diba? Up. Buong langka yan, no, na maliit, yung putot pa. Oh, sarap. Sarap, malinamnam. Sabaw, sabaw. Ang sahog yan, wala. Importante makarata sa pang-araw-araw. Diba? Hindi sa tamad yan, hindi sa tamad ang ginagawa namin yan. Talagang depende talaga sa luto yan. Hindi sa tinamad. Kasi iba kasi luto nyo sa luto ko eh. Tandaan nyo. Tapos.
Hop. Iba kasi pagbuo siya, malalamnam. Sarap, oh. Kung ako mo talaga yung lasa niya. Ano?